Yo, what up mga bossing? Uh, panibagong araw, panibagong pag-asa na naman tayo. Kaya welcome ulit sa ating panibagong episode. Episode seventy-four na tayo mga bossing sa ating ukay hunting. Ayan, mga bossing, nag-ikot na naman tayo sa mga ukayan kung saan saan na naman tayo nagpunta para humanap ng pang resell online mga bossing.
Wow.
Ah. Thanks God naman at may nakukuha tayo kahit uh, ayan, marami nang nauuna sa atin mga bossing na mga seller. Uh, quick flip lang tayo dito palagi mga bossing. Pagkakuha natin ng item, ayan, uh, ipicture na agad natin dun sa ukayan pa lang para makahanap agad tayo ng buyer mga bossing.
Wow.
Ayan. Tapos uh, pagkabili, uh, papaship agad natin mga bossing uh, para magamit na rin agad ng mga nakabili sa akin yung mga item nila. Ayan mga bossing, ganun lang tayo dito. Uh, kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel, ayan, please subscribe my YouTube channel mga bossing. Uh, malaking tulong sa akin yan. Ibig sabihin pala ng Rebisa is uh, uh, mga napilian na nila at uh, ayan, pipilian pa ulit natin uh, yung mga tira nila, yan yung mga kinukuha natin mga bossing. So yun, tara, mag-ukay na tayo. Let's go! Mga bossing ngayon, yung arrival tayo ngayon dito. Ayan, buti kukunti lang. Sana may madali tayo. Nakuha na pala sa... Ba't dati sa bayan? Ngayon, ngayon hindi na.
Kala ko ba sa bayan?
Bili namin ngayon three hundred eh.
Pwede na pala mag-mine sa ano? Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Uh, let's get ready to rumble!
Wala na. Nakuha na. <laughs> Wala na. So yung mga bossing yan, nakadalawa lang tayo rito. Ayan, nakuha tayo ng ano, uh, Nike na ano, Just Do It.
Wow.
Size medium. Tsaka itong ano, uh, The North Face na pambabae. Ayan, brand new siya with hang tag. Size large.
Wow.
Dalawa lang nakuha natin dito mga bossing. Kasi ilan lang pala yung binuksan.
New arrival pero siguro mga tatlong bale lang yata. Tsaka panay ano dito. Ah, panay Korean bale. Kunin na natin to. seventy-five pesos each. Tapos ikot pa tayo sa ibang ukayan. Tara. Mga bossing, yan dito tayo sa next spot natin. New arrival sila dito nakaraan pero hindi tayo nakapunta. Sana may ano, ma ma-revisa pa tayo ngayon. Makakuha tayo ng pangbenta online. Tara. May mga, mga nakuha tayo mga bag. Ito, ah, uh, uh, Fjallraven. Tapos yung Nike. Ayan, tapos may Adidas. Ayan, tapos ito parang ano, uh, Rolling Stone na ano, all over print. Tsaka ito, ayan. Ah, uh, surf design mga bossing, ganda nito. two hundred pesos each daw. Kunin natin to mga to. Pwede na rin. Ayan, kunin na rin pala natin to mga to. Bali limang piraso yung kukunin natin.
Wow.
two hundred each. Ayos, pwede pwede na rin. Tara. Kasi dito tayo sa next spot natin. Sale na sila. Ayan, ang mumura na lang dito. ten pesos. Tapos may mga naispatan tayo. Ayun o, yung mga jacket na mga nakasabit na yun.
Wow.
Mura na lang daw. Uh, one hundred pesos yung mga jacket. And check natin yung mga yun. Ayun, oh. May Bulldogs. Tapos yung may Gap. Ayan. Uh, check natin yung mga yun. Yung mga bossing, ito yung mga nakuha natin dito. Ayan, nakakuha pa tayo ng mga medyas. Yung mga Nike, Cruisac.
Wow.
ten pesos lang daw ang isang pares. Ayan, nakadalawa tayo rito. Kaganda pa, masisikip pa to mga bossing. Solid, sampung piso, sulit na sulit. Tsaka itong hoodie, ayan. Ah, to random lang to. Ayan, Death Crew na ano. Ay, maganda naman yung print niya. fifty pesos lang daw to. Ayan, size two X L. Ayan, need wash lang, may konting ano. Ayan, may konting stain. Tsaka itong ano, uh, Bulldogs. Ayan. Georgia Bulldogs mga bossing. Ayan yung tag niya. Hard tag. Solid. one hundred pesos lang. Bayaran na natin. Kaya bayaran ko na. Okay, mga bossing, ah. Uh, share ko lang pala yung mga pinaiksing salita dito sa Ukay World mga bossing. Uh, ayan, ang una natin is L P mga bossing. Ayan, ang ibig sabihin ng L P is last price mga bossing. Ayan, kadalasan na mga nagtatanong dito is yung mga buyer mga bossing kapag gusto nilang tumawad dun sa pinaka-presyo mo mga bossing. Pag sinabi nilang L P, ibig sabihin nun mga bossing yung pinaka last price mo dun sa binibenta mo mga bossing. Ang next naman natin is itong L C mga bossing. Ang ibig sabihin naman ng L C is legit check mga bossing. Ayan, dito naman yung kapag may nakuha kang item na hindi ka sigurado kung uh, urig ba or fake, dun sa mga matatagal na mga nag-uukay or dun sa mga biyasana, uh, pa-L C or ibig sabihin na pa-legit check kung uh, fake or urig ba yung isang item mga bossing. Yan, mahalaga to mga bossing para ayan, hindi tayo makakuha ng mga fake. Uh, huwag kayo mahiya mga bossing magpa-L C or legit check, lalong-lalo na sa mga veterano mga bossing. Kasama to sa ano, uh, ukay, yung magpa-legit check ka mga bossing, kahit yung mga kahit yung mga matatagal na mga bossing, lalo-lalo na kapag uh, mga nakukuha nila is yung mga luxury brand. Yan. Kahit ako mga bossing, yan, nagpapa-legit check pa rin ako kahit matagal na ako nag-uukay mga bossing. Dahil uh, wala naman isa sa atin na nakakaalam ng lahat ng brand mga bossing. Meron pa rin talaga tayong hindi alam. Kaya huwag kayo mahiya magpa-L C mga bossing. Ayan, ang next naman natin is M O P mga bossing. Ang ibig sabihin ng M O P is mode of payment mga bossing. Ayan, ito naman yung uh, mga buyer naman lagi yung nagtatanong dito is uh, M O P or mode of payment mga bossing. Kapag uh, may bibilin sila sa inyo, tapos tatanungin nila yung M O P o mo or mode of payment kung saan sila magbabayad. Eh, mga bossing, pwede through GCash, uh, Palawan, or uh, bank, bank account. Eh mga bossing, marami namang way para makapagbayad mga bossing. Ayan, ibig sabihin ng M O P is mode of payment mga bossing. S S D mga bossing. Ayan, ito yung kalimitan to dun sa mga nagla-live selling mga bossing, yung S S D. Kapag uh, may nagpagka may na-mine ka sa kanyang isang item dun sa habang nagla-live siya mga bossing. Ayan, kapag minine mo, ibig sasabihin niya sa kanya, sasabihin niya is S S D mo na bossing para yours na to. Ibig sabihin ng S S D is screenshot, direct message agad. Yan mga bossing, habang nagla-live siya, uh, i-screenshot mo yung item mga bossing, tapos uh, ayan, i-message mo siya para alam niya yung kung ano yung na-mine mong item mga bossing. Eh marami pa yan mga bossing, uh, yun lang, uh, ano lang, sample na pinaiksing salita lang mga bossing dito sa Ukay World. Eh marami pa yan mga bossing, uh, yun nga lang <laughs> yung iba, hindi na natin alam. Pero yan, kung may alam pa kayo mga bossing yan, comment down below mga bossing para yan, uh, may malaman din akong iba pang mga salita mga bossing.
Ayan, ano lang tayo dito, tulungan lang sa bigayan lang, share-share lang tayo ng uh, mga kaalaman para ayan, mara- marami rin tayong matutunan yung mga hindi pa natin alam. Yan, maraming maraming salamat. Hanap pa tayo, let's go!
Ito sa next spot natin mga bossing. May minispatan tayo. May Jordan doon na nakasabit oh.
Wow.
one hundred pesos. Jordan. Check natin yung mamaya. Hanap muna tayo dito. Sale na raw sila eh. Dami rito mga jogger pants. Mga ano. Ah, maraming branded yun nga lang. <laughs> Mga kupas na. Sayang. Kami naispatan pa tayo rito. forty each. Ay, nakakuha tayo ng ano. Ah, SpongeBob na t-shirt mga bossing. two thousand ano siya. Ah, dated two thousand sixteen. Ayan, ang ganda nito. Yung print sa likod, grabe, napakalaki. Ayan, bikini bottom.
Wow.
Ayan, the Krusty Krab, solid. Ayan, bali nakadalawa tayo rito. Ito isa yung Jordan na naispatan natin. Ayan, dating ano, ah, dating one fifty. Ngayon one hundred pesos na lang.
Wow.
Eh, legit naman siya mga bossing. Ayan yung hashtag niya. Check always the hashtag mga bossing bago kunin. Para alam kung legit o hindi. Kunin natin itong mga to. Bayaran na natin. Thank you, te. Ayos, nakadalawa tayo rito. Ikot pa tayo sa ibang ukayan, tara. Mga bossing, dito tayo sa next spot natin. Marami na naman silang bagong ano dito. Bagong bukas. Mga jacket. one twenty. May mga nakasabit dun sa loob mga bossing. Mga selection. Yung may mga champion, no?
Wow.
Daming champion mga bossing. Ayun po. Magkano kaya isa na itong champion na to? Susulit ng mga champion na to. Oh. Lalo na to mga embroid. Check natin. Hanap pa tayo. Dami nito. Tara.
So yung mga bossing, ito yung mga kunin natin dito. Itong Champion na ano, size medium, tricolor. Ayan, embroid yung ano niya. Tapos yan, yung logo. Ano daw, ah, two sixty ang isa. Tsaka itong isa. Ayan, black naman. Kaya ano, ah, print tag. Ah, ito size X L naman siya. Yan, legit ulit. Ayan yung logo ng Champion. Ayan, nakadalawa lang tayo rito. Marami pa sana, kaso yung iba maliliit na yung size. Ah, small na yung ano, ah, ibang Champion. Ito na lang kukunin natin kasi ano, good size. Mga bossing, nakadalawa ulit tayo rito. Dalawang Champion na solid. Bali binigay sa atin ng two fifty isa. Ayan. Nakara. Yo, what up mga bossing. Ayan. Recap lang tayo sa mga na mga na loots natin ngayon sa episode na to. Ayan, ito may na, mga nakuha tayo mga bag. Ito mga bossing, ayan, uh, surf design. Uh, mga pang ano to, uh, mga pang trekking na bag to mga bossing yan. Uh, nakuha natin ng two hundred isa yung mga bag mga bossing. Tapos ito, uh, Fjallraven mga bossing ito. Uh, sold na to, na sold na ng four fifty. Ayan, binayaran na to mga bossing. Tsaka itong Adidas mga bossing, yan, nakakuha rin tayo. Sold na rin to, nakuha ng three hundred pesos. Tapos itong uh, Rolling Stone na all over print mga bossing. Ito sold na rin to, uh, nasold na rin ng four fifty, binayaran na rin. Tsaka itong Nike, ayan, nakakuha rin tayo. Ayan, maganda nito. Ang ganda nito mga bossing. Uh, meron siyang malaking ano, pa-embroid sa likod na Nike. Tapos yan, ito yung mga nakuha naman natin dun sa new arrival mga bossing, uh, dun sa pinuntahan natin. Uh, dami natin kaagaw dun. Pero ayan, nakadalawa lang tayo. Ayan, nakakuha tayo ng The North Face na brand new mga bossing. Ito, sold na to, binayaran na two hundred pesos. Nakuha lang natin to na seventy-five pesos. Tapos ito, nakakuha rin tayo ng Nike na Just Do It. Tapos ito, ayan, na nakakuha rin tayo ng uh, Jordan doon sa mga inikot nating mga ukayan. Ito, uh, nasold na rin to ng two hundred fifty. Tsaka itong SpongeBob, ayan, nakakuha rin tayo. Dated to, two thousand sixteen. Ayan yung print niya sa harap mga bossing yan. Bikini bottom. Ito, nasold na rin ng two hundred fifty. Tapos itong Champion, ayan, may mga nakuha tayong mga Champion na hoodie. Ayan, size medium naman siya. Ayan, embroid yung ano niya. Uh, bari, bali, tricolor siya na Champion mga bossing. Tsaka ito, ayan, uh, nakakuha rin tayo ng gantong ano, uh, Death Crew na ano, uh, hoodie mga bossing. Ayan, one hundred pesos lang natin nakuha to. Uh, nasold na siya ng three hundred fifty pesos mga bossing.
Tsaka ito, ayan, may champion ulit. Uh, ito, uh, nakuha naman natin to ng ano, two hundred fifty pesos itong mga champion. Itong black, kaya nasold na to mga bossing. Nasold natin ng four hundred fifty pesos. Print yung ano lang yan, print design. Tsaka itong ano, uh, Georgia Bulldogs, ayan, nakakuha rin tayo. Hoodie ulit. Ito, nakuha rin natin siya ng one hundred pesos. Ayan, nasold naman to ng four hundred fifty pesos mga bossing. Ayan, nasold to on the spot kasi yan, uh, quick flip lang tayo dito palagi kasi uh, pagkakuha pa lang natin ng uh, mga item, uh, pipicturean agad natin dun sa mga ukayan pa lang. Ayan, para ayan, nakakahanap naman agad tayo ng mga buyer. Ayan, maraming maraming salamat palagi sa mga bumibili sa akin mga bossing. Ayan, shoutout sa inyo. Uh, ayan, maraming maraming salamat palagi sa pagtitiwala sa akin mga bossing. Ayan, papaship na agad natin itong mga nabenta natin mga bossing. Ayan, abang-abang lang din sa mga iba pang mga nalulut, mga nakukuha natin mga bossing. Ayan, dito tayo lagi nag-upload ng ating mga nauhu, mga nakukuha mga bossing. Ayan, maraming maraming salamat. Paabang na lang. Let's go!
Yung mga bossing, napakasolid na naman ng episode natin ngayon. Paldo na naman tayo. Kaya kung nagustuhan niyo yung episode natin ngayon, please subscribe my YouTube channel and like my video, ayan mga bossing, para lagi tayo magkita-kita bawat episode. Ayan mga bossing, kita-kita tayo next episode. Maraming maraming salamat nga pala. Please subscribe. Let's go!